Uy, ang mga marites diha, kini nga video para sa inyo ni ha.
Sa kapulisan, Sa warrant of arrest
Ayan, tanawan ninyo ni. Kay basig ingani pod ang inyong dangatan <laughs> sa inyong pagkamarites. Delikado.
Sa Barangay San Jose, GenSan, nga duda kini nahatod sa ubang tawo nga storya nga karon lang niyang nasayran nga kini ang iyang ikabilanggo. Giakusahan ang dinakpan sa pagguba sa dungog sa ilalang kabanay.
Ang paano nabuntis imuhang asawa daw yan na dugay daw ka na wa gaulian kay army man na siya, ma'am. 6 months man na siya, tapos 15 years na sila nag-uban, ma'am. Wala gud na siya na murag wa gid buntis ning asawa.
File na sa imong kaso ang katong imong uma.
Umagad na ko akong pamangkin.
Pahimangno ni alias Jennifer sa mga personalidad nga nahimong habi ang paghatod og chismis.
Ako naka-experience jud ko ing ani karang mga chismosa na mga kuan kay mga updated kay sa mga chismis, ma'am, na ako bilang murag naka-experience ko ing ani, dili ta basta-basta dai magpagawas og istorya kung wala tay ebidensya.
Samtang mukabat sa 18,000 pesos ang piyansang girekomenda sa korte alang sa temporaryong kagawasan sa dinakpan, duna usab apila ang kapulisan ngadto sa mga individual nga kusog mo pakatay og chismis.
Para maiwasan nato na magkakaso ta og oral defamation, so avoid ta na manglibak, no, manglibak o mangdaot og tao o kumbaga pa kung sa tuwa karon mga terms sa ato mga Bisaya, no, kanang ginatawag to marites. So isa na, no, kung sige taga panglibak o sa kapwa nato, labi na ko nga i-accuse nato siya o mga malicious, no, na makadaot siya nga pagkatao, so possible ta na pwede ta makasuhan og oral defamation.